Pagkatapos nilang magpaalam sa isa't isa ay nag-fast forward na ulit ng eksena ang system. Muli nang nakarating si Seolhwi sa kanyang kwarto. Natapos na niya ang kanyang misyon at nagdulot ito ng extremely favorable impression mula kay Elder Bacon sa kanya. Nakahinga na siya ng maluwag at sa wakas ay natapos na niya ang nakakapagod na misyong ito. Sa pagtapos niya ng misyong ito ay tumaas ang kanyang health at chi ng tig 10,000 puntos at gayon din ang kanyang fighting power. Ngayon ay meron na siyang 710,000 puntos sa kanyang health at 1,210,000 puntos naman sa chi. Ngayon ay 5,910,000 na ang kanyang fighting power. Hindi na siya basta-basta ngayon. Maaga niyang natapos ang misyon kaya't may natira pa siyang 17 araw na sobra. Pinag-iisipan niya kung saan niya pwedeng gamitin itong sobrang oras niya. Sa huli ay napagpayahan niyang gamitin ito para makapag-practice ng mga bago niyang teknik na hindi niya pa nasusubukan. Camouflage, sinubukan niyang gayahin ang mukha ni Gunma, di naman niya maiwasang hindi matawa sa naging resulta. Shadow Deception, nagawa niyang mukhang bata ang sarili niya. Dito natin makikita na talentado talaga si Mugi Iam dahil nagagawa niya makahanap kaagad ng mga damit na katulad ng gagayahin niya. Kaya siguro siya nagpunta sa maraming tao noon, baka nag-iipon lang siya ng damit para perpekto niyang magaya si Siekdo. Nag-practice din siya ng mga teknik na naimbento niya sa pagsasama ng mga school. Soshan School, ang teknik na nakuha niya noong pinagsama niya sang Sohwe at Soso School. Lumikha siya ng yelo na bumabalot sa kanyang kamay at iba pang hugis na magagamit niya sa pakikipaglaban. Blazing Fist School, galing sa pinagsamang Jokso at Chogaek School. Galing ito sa pinagsamang estilo ni Guisama at isang sikat na general. Hindi na siya gumagamit ng sword technique dito pero mas lumakas ang firepower nito. 4 Elemental Techniques Wind. Ang teknik na itinuro ni Chienma kay Ganma. Hininang niya rin ang teknik niyang ito bagamat pili lang ang mga sitwasyong pwede niya itong gamitin dahil hindi ito pwedeng makita ng iba. Ang mga natira naman niyang araw ay binuhos niya sa pagmameditate at pagpapalakas ng kontrol niya sa kanyang inner chi. Nagawa niyang lahat ito sa loob lamang ng 17 araw. Masayang masaya siya dahil nasulit niya ang sobra niyang oras at ang pinakamalaki niyang achievement sa oras na ito ay ang matutunan kung paano mapabilis ang paggamit sa Elemental Wind Technique. Bagamat hindi niya pa ito na mamaster ay excited na siyang makita kung gaano na siya lumakas. Tumayo na siya sa kanyang higaan para lumapit sa pinto at kumuha ng panibagong misyon. Lumabas na ang window system at pinapapili na siya nito. Excited na siyang magpatuloy at mas lumakas pa. Pinili na niya ang pinakahuli sa pagpipilian. Ang misyon mula sa doktor na laging gumagamot sa kanya. Pagkapili niya ay agad na siyang nilipat ng lugar ng system. Mula sa kwarto niya ay napadpad na siya sa Mount na isa itong lugar na sakop ng teritoryo ng Central Administration's White Dream Palace.
Napadpad siya sa gitna ng kakahuyan. Nagtataka siya kung bakit siya dinala ng system sa lugar na ito dahil nasa gitna siya ngayon ng kawalan at wala siyang makita na sino man. Bigla namang may lumabas na system window na sinasabing kunin niya ang misyon kay Dr. Hong. Nagbigay din ito ng warning at sinabing hinahabol ngayon si Dr. Hong ng mga tiga White Blood Company at kailangan niyang maunahan ang mga ito papunta sa kanya. Sa di kalayuan ay nakita na niya ang doktor na tumatakbo. Mabilis itong tumatakbo at kasunod naman niya ay ang mga tumutugi sa kanya na mga tiga White Blood Company. Nagtago si Seolhwi at tahimik na humanap ng tiyempo. Natataranta na ang leader ng mga tiga White Blood Company dahil hindi sila pwedeng matakasan ng doktor na ito. Inuutusan na niya ang kanyang mga alagad na magmadali na. Sa sobrang focus nila sa paghabol sa doktor ay hindi na nila namalayan na may humalo na sa kanilang hanay. Nagawa ni Seolhwi na makasama sa mga ito dahil sa mga bagong skill niya na nagmula kay Mugi Iam at sa napakagandang timing niya. Gamit ang skill na camouflage ay nagawa niyang makasunod sa mga ito. Gayunpaman ay hindi niya alam kung ano na ang sunod niyang dapat gawin. Hindi niya alam kung papaano niya mailigtas ang doktor laban sa mga taong ito. Pinagmasdan niya ang stats ng leader ng grupo. Heogwang siya ang captain ng White Blood Company na mula sa White Dream Palace. Meron siyang stats na halos kapareha na ng kay Seolhwi. Ang White Dream Palace ay isa sa haliging sumusuporta sa Demon Cult. Kahit isa lamang hamak na captain si Heogwang ay malayong malayo naman ito kay Jokmyeong na captain sa isa sa mga company na under ni Gui Sama. Kumpiyansa naman si Seolhwi na magagapi niya ito kung wala lang sana itong ibang kasama. Natigilan ang grupo sa kanilang pagtugis. Hindi na nila alam kung nasaan ang doktor nagpunta dahil nahati na ang pwedeng daan na kanilang papasukan papunta sa isang kuweba. Tinatanong na ng iba ang kanilang kapten kung ano na ang kanilang susunod na hakbang at napagpayahan na nito na hatiin sa iba't ibang grupo ang kanyang mga kasamahan. Napakapalad naman ni Seolhwi dahil napunta siya sa grupo na papunta kung nasaan ang doktor. Nakikita niya ito dahil sa system. Apat silang magkakasama sa grupo. Muli naman silang napahinto dahil dalawa na naman ang lagusan. Muli hinati sila ng umaaktong leader ng grupo nila. Sinabi nito na kung may makikita ulit sila ganito ay hatiin nila muli ang grupo nila at dito na lang sila magkikita-kita. Wala rin namang tatakbuhan ang doktor dahil wala rin naman siyang lalabasan dito. Sinabihan niya ang kanyang mga kasamahan na tignang mabuti ang bawat sulok ng kuweba. Naghiwa-hiwalay na sila. Mabuti na lamang at napunta na naman si Seolhwi kung saan nagpunta din si Dr. Hong. Hinihintay niyang lumiit na ang kanilang grupo bago niya tapusin ang mga ito ng paisa-isa. Sa dulo naman ng kuweba nagpapahinga si Dr. Hong. Hirap nang gumalaw ang kanyang mga binti sa haba ng kanyang tinakbo. Humingi siya ng patawad kay Gunma dahil hindi na niya maibibigay ang Purple Dragon Herb na hawak niya.
Sa di kalayuan narinig naman niya na papalapit na ang mga taong tumutugis sa kanya. Alam niyang wala na siyang pag-asa kaya't naisipan na lang niya na sirain ang napaka-rare na herb na ito. Nang akma na niya itong kakainin. Kakainin kasi parang lason ito pag diretsong kinain kaya two birds in one stone siya dito, nasira na niya yung herb na dedo pa niya sarili niya. Nang malapit na ito sa bibig niya ay bigla siyang may narinig na tinig. Sinabi ng lalaking ito na kung gagalaw siya kahit kaunti ay sisiguraduhin nitong papahirapan niya ito ng matindi bago patayin. Natigilan na ang doktor dahil nahuli na siya. Mula naman sa likuran ay nagsimula ng kumilos ang ating bida. Tinapos na niya kaagad ang kasama niyang tumutugis kay Dr. Hong. Nagulat ang doktor pero sinabi ni Seolhwi na wag itong mag-alala dahil magkakampi sila at parehas na naglilingkod kay Gunma. Tinanggal na niya ang kanyang disguise at agad na siyang nakilala ni Dr. Hong na takang-taka kung paano siya napadpad dito. Tinanong niya si Seolhwi kung anong ginagawa nito dito at sinabi niya na binabalik niya lang ang pabor sa paggagamot nito sa kanya sa tuwing nasusugatan o injury siya. Tinanong ni Seolhwi kung ano ba ang nangyari at bakit nandirito sa ganitong sitwasyon ang doktor. Kwinento niya na ang nakakita talaga ng herb ay si Heogwang, ang captain ng White Blood Company. Nakita niya ang napaka-rare purple dragon herb habang siya ay nagte-training. Gayunpaman hindi niya ito pinagsabi sa kanyang mga superiors dahil alam niyang hindi ito mapapasa kanya pag ginawa niya iyon. Kaya naman itinago niya ito para sarilinin. Ang herb na ito ay napakadelikado kung iyong kakainin, gayon pa man nagtataglay ito ng napakalaking amount ng yang at yin energy. Dito na pumasok sa kwento si Dr. Hong. Nagtiwala si Heogwang sa kanya at nagpatulong. Ito namang magaling na si Dr. Hong ay tumakas para ibigay itong herb kay Gunma. Dahil lahat ng asset na makikita sa loob ng Demon Cult ay pagmamay-ari ng Central Administration ay no choice na si Heogwang kundi tapusin ang doktor upang hindi siya mapahamak. Ay ang galing nitong doktor na ito, siya pala yung kontrabida dito lol. Tinanong siya ni Seolhwi kung anong pumasok sa kokot niya at ninakaw niya ito. Gayong alam naman niya ang kakalabasan ng kalokohan niya. Sinabi niya na ang Purple Dragon Herbs ay napaka-rare kaya't nais niya itong mapasa kamay ni Gunma at handa siyang mamatay dahil dito. Nauunawaan naman siya ni Seolhwi dahil ninakawan niya din si Gui-sama. Birds of the same feather flock together talaga. Tinanong siya ni Seolhwi kung paano niya ito matutulungan. May lumabas ng system window. Natanggap na niya ang misyon mula kay Dr. Hong. Matatapos niya ito kung maipapakita niya sa doktor na katiwa-tiwala siya para sa misyong ito. Kung mapagtatagumpayan niya ito ay makukuha niya ang atensyon ni Manjeo Supra, ang head ng White Dream Palace.
Ang rewards na makukuha niya dito ay isang Purple Dragon Herb, isang elite level na special pill at panibagong piraso na naman ng mapapunta sa kuta ni Chienma. Nagulat si Seolhwi sa kanyang nakita. Si Manjeo Supra ay isang kilalang figure sa buong Demon Cult. Nagdadalawang isip tuloy siya dahil baka pag-initan siya nito kung tatapusin niya ang mga tauhan nito. Narinig naman ni Seolhwi na may paparating na kaya't binakik na niya ang kanyang disguise at sinabi sa doktor na maghantay muna. Sinabi ng system na ibibigay lang ni Dr. Hong ang herb sa kanya kung makikita nito na malakas siya at kung matatagalan siya na maipakita ito ay mas lalo pang dadami ang malalakas na kalaban niya na darating. Muli nang nagpanggap si Seolhwi at sinabi sa kasama niya na parang nakita na niya ang doktor. Wala namang kaalam-alam ang kasamahan niya at sumunod na ito sa kanya. Bigla namang naalala ng lalaki na may kasama si Seolhwi kaya tinanong niya kung nasaan na ito. Huli na ang lahat dahil inatake na siya ng ating bida mula sa likuran at agad na siyang nasawi. Inaya na ni Seolhwi ang doktor na tumakas. Sinang-ayunan naman ito ni Dr. Hong. Sa kasamaang palad nangyari na ang di niya inaasahan. Natunto na siya ng ibang tiga White Blood Company at huling-huli nila sa akto si Seolhwi na nakikipagsabuatan sa doktor.